Hello po guys! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan mga kapatid. Iyan po, sa mga mahihilig po or gusto mag-alaga ng mga mutya or mahilig sa mga pampaswerte. Guys, ang isa pong pampaswerte nag-aakit ng customer kung sa negosyo, ito din po ay pampahalina, pampalubag loob. Ito din po ay pwede sa estudyante. Ayan po guys. Ayan po, sa mga napadaan, paki-share and like my videos, and paki-pindutin ang notification bell para always po kayo updated kung ako ay may bagong upload. Paki-share na lang din po ang aking videos sa F B, lalo na po sa mga kaibigan o mga friends nyo, uh, sa mga kamag-anak, para po sila ay alam nila kung ano po ang mga pampaswerte sa ating pong buhay. Ayan po guys. Ayan po ang isa pong uri ng mutya or hiyas ng langgam. Alam nyo po ba guys? Kapag may ganito po kayo, ito po ay napakapalad or napakaswerte nyo po. Ang isa pong uri ng hiyas ng langgam, malakas ang taglay na kakayanan. Kung ito ay isang taong magtatangan, mabuti or malinis ang kalooban at naniniwala sa mga pampaswerte, maraming biyaya ipagkakaloob, at lalo na po kapag ito ay humiling, ang ating mga hiyas ay may mga or mga mutya, may taglay, talagang nakatalaga mga gabay para ito ibigay ang katuparan or kahilingan sa bawat nais nilang humiling sa kanilang mga mutya. Alam niyo po ba guys, ito ang mutya ay napakabihira. Ito din po ay na malakas ang taglay niyang kakayanan magbigay na pampaswerte. Iyan po ang hiyas po na sa langgam. Alam niyo po ito ay pwedeng gamitin din sa mga taong matitigas ang kalooban para malubag ang loob. At ito din po ay maging sunod-sunuran sa inyo kapag po ito ay humiling po kayo. Ang hiyas po ay malakas, magpalubag loob, at ito din po ay may lakas magpaakit or magpaamo din po. Yan po guys. Ito din po pwede din gamitin sa mga tindahan or hanapbuhay negosyo. Alam niyo po kung bakit sa hanapbuhay? Kasi po ito ay malakas din pong maghatak ng mga customer. Yan po guys. Tulad ko ngayon, uh, sa totoo lang po guys, ginawa ko na kung bakit ako nag-vlog, nag-vlog uli. Ginawa ko na. Alam niyo po ba, ang mga paninda dito sa aking lugar, sa kung saan man po ako ngayon, tabi-tabi. Pero po, sa tulong ng mga hiyas mutya, pampaswerte, pampaakit, pampaamo, ay hindi tayo nasisiro. Marami pong bumibili. Ang iba po, dito pa sa akin bumibili kahit may tabi akong, uh, may katabi sa aking, kumbaga may nagtitinda din po tulad sa aking paninda, pero sa akin din bumibili. Alam niyo po, sa aking paniniwala, malakas ang taglay ng mga mutya. Yung iba po, dala-dala ko. Yung alaga kong mga mutya, dala-dala ko. Pero pasensya na po, hindi ko pwede ipakita. Ito lang masasabi ko mga kapatid, ang mutya ng hiyas ng langgam ay malakas magpaakit or maghatak tulad ng isang langgam sa tunay na buhay. Kapag na-detect nila kung nasaan yung mga pagkain o matamis, kahit malayo man, milya-milya man ito, kapag sila ay nakakontak sa kanilang mga, yung kanilang parang antena, ay sila po ay nagsama-sama at tulong-tulong at sila po ay nagkita-kita. Yun po guys. Kaya po, huwag baliwalain ang ating pampaswerte ay malakas po talaga. Pinatunayan ko na to guys. Kaya po ako, andito uli ang inyong lingkod na si Mary Jane Alberto at hinatid po sa inyo ang magandang balita mula sa ating mga hiyas ng langgam. Sa nais po mga kapatid, pwede kayo mag-avail sa akin at i-chat lang ako sa Messenger, Mary Jane Alberto. Ayan po guys, Mary Jane Alberto at may picture. Ayan po. Kaya po guys, kayo ay hindi pwede pong hawak tayo ng mutya at papetiks-petiks po tayo sa bahay. Totoo po yun. Kapag po tayo may hawak na mutya, pampaswerte, hindi gagana kung tayo ay lagi lang nasa bahay at walang ginagawa. At maganda din po kung kayo ay may negosyo at hanabuhay. Ayan po, talagang makikita po ninyo ang bisa ng ating mga alagang mutya. Ayan po, at maraming salamat. May gabay ang ating mutya mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa nais po. Available pa po ito mga kapatid. Ayan po, may mukha ang ating mutya guys ha. Ayan po, ilanggam anak ng, may langgam po yan guys. Kumbaga itlog. Ayan po. At isa pong Rosa Mystica ang ipagkaloob ko rin po kasama ng hiyas. Ito po ay free lang po at may isasama pa po ako dito kapag na-avail po ninyo ang isa pong hiyas ng Reyna ng Langgam. Pampaswerte, ang Rosa Mystica ay pampaswerte din po, kaligtasan. Ito din po ay malakas na taglay, pamproteksyon din po mga kapatid.
Ayan ang Rosa Mystica. Maraming salamat po sa napadaan sa, mo, sa aking munting channel. At ako po ay nagpapasalamat po sa inyo. Paki-subscribe and like my videos. Ole. Paki uh, pindutin ang notification bell para always po kayo updated po kung ako ay may bagong upload. Yan po guys. Ole po, Mary Jane Alberto lang po sa Messenger. Maraming salamat at God bless po. Kung nasaan man po kayo ngayon, palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po kayo o tayo ng Poong Maykapal. God bless all.